Sabado na naman. Parang sarap mag-ride bukas. Kaya lang, papayagan kaya ako ni Misis? Siguro naman oo. Basta syempre gagawin ko tong mga to. Una, syempre, maghugas ng mga pinagkainan. Sumunod, magligpit ng kalat at magwalis. Kailangan ko rin magsalang ng mga labahin. Syempre, magtutupi na rin ako ng mga damit para hindi na rin nakakalat sa kwarto. And ang panghuli is patulugin si baby. Pagod. Siguro naman papayagan ako mag-ride na ito bukas. Magpagpaalam na. Be? Be? Pwede ba ako mag-ride bukas?
Hindi.
Yun lang.